Maliit man ang mundo na ating ginagalawan, mahirap man ang buhay na ating nararanasan. Ngunit habang tayo'y nagsusumikap, may pag-asa at alam ng Diyos, nakikita niya ang ating ginagawa sa araw-araw. Darating din ang magandang bukas katulad ng batang si Bonavie. Dad. Kasama ko dito si Bonavie at bibigyan natin siya ng paunang allowance. Paunang allowance ni Bonavie para mag-inquire sa school ng kanyang enrollment sa University of Antique bukas. So, ito na ang umpisa sa dream ni Bonavie na makapag-aral. Thank you ulit sa sponsor, Ma'am Myra. Thank you ulit sa tulong kay Bonavie. Ito, Bon, ang binigay ni Ma'am Myra sa'yo. 1,000 pesos. Para lang yan sa fare mo kag kaun.
Salamat.
Kag kaimaw mo. 1,100. Ako run lang magtabon ka dugang. Kay gin-less mo sa may, ano, gin-less ang sa may GCash nga withdrawal. So, 1,100, ito ang gagamitin ni Bonavie bukas para mag-inquire sa school muna sa kanyang enrollment stage. So, your first allowance.
Thank you.
Thank you, Bon.
Thank you, sir.
Hello, Bonavie. Good morning.
Good morning, sir.
Bon, ang atun sponsor, nagtugro kang kwarta, ipakita ko lang kanimo ang figure sa GCash, 1,099 pesos. Ginpangayo ko ya kahapon kay gusto ko daan nga ma-inquire ikaw sa may school. Gastuson mo, pangbakal mo lang ka load mo. Kay nakita ko kahapon, nagabakal-bakal ka ka load mo. Gamiton mo dya pangbakal ka load mo para ma-inquire mo. Or either, imong paisa ba to, Bon, nga, ano, agi?
Nga ano, sir?
Imawon mo bi, magpa-San Jose kamo. Tapos ma-inquire kamo didto. Mamangkot kamo didto kung diin ka maka-inquire, sa agto kamo sa cash office.
Cash office, sir. San Jose?
Sa UA.
UA? Pwede man, pwede Sabado lang, sir.
Sabado, wara guro bay ka OTO si ano.
Kay wa't mabantay mo CR ko. Kay gapanaw si nanay.
Kay gani ang pamangkot, basi ma-delay kita kang enrollment mo. Kag priority kang CR, mas priority ang eskwela.
Amo gani.
Depende kanimo ti, kung didya ka ma-focus sa may CR, hasta san-o timo ma-CR. Tapos, bukut permanent pa lang status. Kung maglain ang mayor, basi lain naman kara idul-ong ang mga dyan.
maobra
Oo. Kay next year, eleksyon run.
Amo gani.
Mayo, eleksyon run. Ti, set aside sa politika, ay contractual lang man ang status kang lola mo, nanay mo, ang bukut permanent nga status, ti,
istoryahan. Suman lamang, sir, panawan ko to imaw, mapaimaw lang ako.
Oo.
Panawan ko na lang suman.
Ay, kung ano gid man, kung ano ang output kang imo nga pagpanaw, hambalon natun si Myra, si atun sponsor, para ma-update tana kung ano ang status kang imo nga enrollment. Kay kung ako gid daad magtawas, hopefully, makalisensya ako.
Pwede man ang pakaisa ko lamang imawon ko, sir.
Wara man ikaw bay problema sa mga records mo sa eskwelahan?
Wara man.
Wara man ikaw ti back subject to nga kinahanglan pa i-fill upan? Maski naba lang grades, kay naintindihan natun nga nagmasakit si lolo.
Oo, daku gabantay.
May naghambal kanakun nga aram mo kuno ikaw. Ti mga absences mo, ti san-o timo kaaram kung may mga absences ikaw, hindi gid magtaas grades mo. Pero hopefully, kung maka-focus run ikaw sa may eskwela mo, mabalik ra ang taas ka grades mo man kay Siyempre, maano bay, ma-focus run ikaw sa eskwela. Ti ang oportunidad, abi, talagsa lang dya nga may mapaeskwela kanimo, talagsa lang nga may maako ka eskwela nga gastusan ikaw ka 4 ka tuig na ang mga kinahanglanon mo. Kapin pa ang atun nga sponsor, bukut dya imot. So, nangayo gani ako lang kang pamiliti mo lang, 100 paagto, 100 pabalik. Kag tricycle, kag igma mo. Nangayo lang ako ka 250, 300. Ang gintugro na kanimo, 1,090. Dugangan ko na lang ka 10 kay butal, himuon ko na lang 1,100. Ay, may minus pala na sa withdrawal ka GCash, pero sige, ako na lang magbayad. Para nga may gamiton ikaw. Para nga makita man ka atun sponsor nga desidido ka maeskwela. Kung ano gid man ang opportunity, di rat mahimo ta. Pero kung ano, itugroan ko ka number ni Magaro bay nga to. Taw-an ko ka number na para nga amo ra masarang makabulig kanimo didto ra mo sa may ana ka BSBA. BSBA sa may sa UA.
Bay lang, adtunan ko lamang suman to, sir, para sigurado.
Oo. Tapos i-meet mo ang mga classmates mo to para ma-assist da ikaw. Diin kita maagto, maamo kan, ha?
Natultulan ko run man digto kay agi run bi ako kapa-enroll.
Oh, tuod?
Oo, naeskwela bi dapat ako college, kaso nakabahul ako exam, kaso accountant bahul ko, dapat taas ang score, mga 20 lang to score ko mo. Dapat accountant mo, perfect gid man.
Ti accountant, bahul-bahul tana ano na May ano tana ra, may cut-off tana ra kay accountant bay tana, kinahanglan sagad gid sa accounting.
kara. Amo gani, accountant course ko bay. Amo ra mo eskwelahan ko, halin kang grade 10 hasta mag-grade 12.
Accounting. Ti, kadya ma-choice ko tourism or either any course nga basta 4 years course. Para nga kung anong available. Kung Tibiao, di Tibiao. Kung Tibiao, di Tibiao kita. Importante nga ma-inquire ko to sa rum-an. Okay? Okay na. Ano lang gali ang man-an na reminder sa atun nga sponsor, gi, kung maeskwela ikaw run, likawan lang gid ang failure nga grades, gi. Maskin bukut gid taas, basta passing. Kag kung makatinguha gid nga mataas para ma-impress man ang atun nga sponsor. Tapos, eskwela ka mayad, kag indi anay magmigo-migo, gay na, no?
Wara man, sir.
Amo lang man ang ginapangayo kang atun nga sponsor. Para nga, ang ano naman talaga, para sigurado nga makatapos ikaw. Para sa future mo. Kaya amo ra atun. Thank you na.
Thank you man, sir. Ang salamat, Ma'am Myra Aksay Kuntanar, sa pagbulig nakun kaeskwela. Dapat ang duro pa maabot kanimo nga blessing sa sunod. Kay mabuligan ko run si nanay, kag matupad ko run ang pangarap ko nga makatapos ako eskwela. Amo lang ra. Salamat gid, Ma'am Myra. Ulit.
Kag kung sin-o pa gusto mabulig kanakun, duro gid nga salamat para maabot ko run ang pangarap ko para mabuligan ko si nanay kag ako lamang mapaeskwela sa mga libayun ko.
Dito sa terminal na ito, sa bayan ng Bugasong, probinsya ng Antique, ang munting mundong ginagalawan ng batang si Bonavie, isang anak umano ng isang Kano sa kanyang nanay, at hanggang sa ngayon, sa 20 taon, hindi pa niya nakikilala ang kanyang tunay na ama. Nagsusumikap, nagtatrabaho bilang tagapaglinis ng restroom dito sa terminal. Ito ang munting mundong ginagalawan ng magandang batang si Bonavie sa loob ng 2 taon.